Ngayon, tingnan namin ito sa anong lugar to, sir? Polomolok pa rin, no?
Oo, Matinaw, Tumuli, Nagdag, ano, Lamdag no?
Pati no. Oo. Ngayon, itong ang butas na dito, tatlo na.
Tambak, tambak. Tambak, tambak. Oo.
Ito yung pinakamalalim.
Ito ang pinakamalalim.
Ito, nagulat lang kami kasi napakalalim talaga. Umabot na ng ilang feet to?
216 feet.
216 feet.
Mm.
So, anong gadget ang ginamit dito? Mga ano lang.
Ito, yung ano lang, yung ito kasi, unang story nito, yung ano na ba, ano lang, panaginip lang ng, oh, and then, hinukay nila.
Anong history pala? History. Panaginip lang. Sinundan na.
Tapos, may tinamaan siya ng simento.
Yan na. Nagsimula sa panaginip na tinamaan semento.
Oo. Oh, simento.
So, danggo, no?
Mga 20.
Danggo lang sa Bisaya.
Oh, danggo.
Damgo. Damgo na sa Ilonggo, damgo.
So, ngayon, nakatatlong butas na dito yung pinakamalalim, 216 feet.
Oo.
So,
Simento yan, oh.
mayroon daw dito mga portion ng semento na nakuha sa ilalim. Kung titingnan natin, ayan siya, itsura niya. May mga timber. Laki ng gastos dito.
Mm. Ano kami, mag 11 months. Ganun, mga 1.6 siguro.
Ilang tao ang tumira nito?
Ano sila, anim.
Ano? Buti hindi nag-loose track, no?
Oh, ano kasi yan?
May timber na kasi ng
Ano kasi yan? Ano ito, clay ito. Clay pit, matigas yan. Pagkatapos niyan, simento na. Buhos.
buhos, no? Ngayon hindi tayo pwede dito. Medyo delikado talaga siya.
Okay, ano na kasi, medyo luma na ang ano niya, timber niya.
Oo, luma na. Timber na. Ngayon, gusto ko ito mapainan. Gusto ko masigurado kung may, itong dinaanan nyo talaga. Nag-ano kayo dito? Sinking, drip.
Sinking, wala, sinking. Dire-diretso sinking. Oo.
Diretso sinking. Walang drip-drip.
Tapos pag-abot ng, oh, nag-drip kami.
Sinking lang talaga. 200 plus.
Nag-drip kami ng 200, 200, ano, 216.
Kunti lang, kunti.
Papunta saan? Anong orientation?
Papunta doon. Pag ganun.
Papunta daw dito.
Oo.
Mga orientation ng tinira nila.
Mga hanggang ano lang sila,
Sunod lang kayo sa mga ano, nakuha yung marker.
oh, 3 meters. 3 meters or sobra?
7, 8 feet, 8 feet.
Ang
3 meters ba?
Oh.
drip niya, drip.
3 meters south.
Mga, oh.
Oo.
Tumira kayo ng south. Kasi ang sapa nandun, no?
Oh, dito.
Tsaka dito yata.
Oh, oh dito, ayan.
Dito yata ang sapa sa north, northeast, tsaka north.
Mm.
Sa kabila dito. May sapa rin dito, di ba?
Oh. Oh.
Oo.
Oo. Ganun, pag ganun ang sapa.
Oo.
Kasi bundok to, medyo mataas na konti. Rolling ba? Rolling. Pagdating ng rolling, rolling sa baba. Doon yung sapa.
Doon.
Oo.
Oh, may sapa doon.
Sa creek.
Meron.
Oo.
Sapa, creek, creek
Yun.
Creek din
din, dinanan ta creek din.
Nga,
sa kabila.
Mm.
may tubig.
Sa south.
Sir, kung may tubig nga sa pa, sir.
Sa?
Yung may tubig daw ba? Mga sapa.
Sino sapa?
Diyan lang, sir.
Dito. Dito wala.
Oh, sige.
Patay.
Oh, dead
Patay, oh, patay dito.
Mayroon, sir, malaki.
sila.
O, malaki lang.
Malayo.
Pero malayo pa, malayo.
Yung pinakamalaki malayo doon.
Malayo pa.
Ito talaga siya, ang area natin, Ah, parang ito siya, ano to yung bukid ba?
Pero meron dito. Sa south.
Parang ganyan siya yung bukid ang parang man-made, o man-made yung sistema niya.
Oh. Ganyan eh, oh, nakaikot eh, oh.
Oh. Tapos ito yung ano natin, yung cake natin, nakaganon yun, heart.
Open.
Naka-heart siya.
Ang kung titingnan mo siya sa elevated, sa taas, ang dating.
Oh, heart, heart siya. Target, arrow, heart.
So, yun ang basehan doon, ginawa landmark, parang landmark ng heart ng ano, landmark, taas ka.
Oh, parang landmark siya. Kung doon ka sa taas. Mm.
Tingnan mo. So, medyo talaga sa lalim na talaga. So, shout out sa iyo bro ah. Followers ko pala to.
Oh, taga followers niyan. Shout out.
Sit out.
Oh.
Ah, sige. Ito gagawin natin. So, wala na akong makitang mga evidence marker. So, ibig sabihin, yan mga yan, bato, galing yan dito sa lahat.
Oo, oh, tayo sa baba.
Lahat yan, galing dito.
Oo.
Mga, andyan lahat yung mga backfill, yung backfill nila, nandiyan sa limestone, nandiyan sa taas lahat.
Ah, diyan yung mga limestone, corals, oh, mga ano diyan, oh, yung
So, nakuha lahat nila doon. Na magkakaalaman talaga tayo dito kung meron talagang totoo.
marble, marble. Totoo.
Kasi danggo eh.
Oh, damgo.
Yan, yan, tama sir.
Damgo versus realidad.
Realidad ba?
Oh.
Dito tayo magkakaalaman kung meron ba talagang item dito.
Ang totoo ay yung buhay talaga ang nagde-detect, dili yung espiritu, di ba?
Basta yun tayo. Human ano na ba? Ang gagawin natin, tao na ang mag-detect.
Oo.
Hindi yun panaginip lang kasi medyo mahirap sa katotohanan yan eh.
Oo. Pagay malayo. Oo.
Yan.
Diba?
Right, right.
O, tignan natin yun.
Palayo.
Tulad doon yun sa Negros. Di ba yung i-kwan doon sa'yo pag kwan, dalawang kwan, spiritual.
Oo.
Oo, ganun.
Yung Negros, nakita ko yun eh.
Oo.
Kilala mo yun?
Hindi, subscribe niya ka.
Hindi, nakita ko lang sa YouTube mo ba?
Nakita niya ka.
Uy, uy! Ha?
Oo, wag ka muna.
Tingnan niya ka. Ano niya ka, pinapanood niya ka.
Oh, yung dalawang spiritual.
Oo.
Mm. Versus, ano, <laughs> realidad versus gadget.
Kaya nga ako, sabi ko, hindi naman ako against sa mga ganun, pero to be respect lang, no?
Oo, tama yan.
Siyempre, ang akin lang, scientific tayo.
Oo.
Science tayo, siyempre, gadget natin, eh, kailangan na natin sa panahon ngayon, eh.
Oo, tama. Computer age na.
Diba kasi mga huna-huna, iisip lang, yung mga panaginip lang kasi, minsan, kalaban natin yan, eh.
Oo. Oo, wala. Mm.
So, minsan, yan ang trouble, minsan trouble yan. Hindi natin alam kung sa mabuti ba o sa masama.
Tama, tama.
No? Mamaya sa masama pala, <clears throat> pinans ka lang dito, nahurot na lahat ng kayamanan mo.
Oo.
<laughs> Diba?
Isipin mo dyan yung carpet ko, tag 10,000 ang ano yan.
Oh.
Ito pang taklob ko lang.
Ginawa mo lang, pinataklob mo lang.
Oh, 10,000 ang isa. Carpet yan sa bahay. Sa room namin yan.
Yan ang gusto natin mangyari dito. Tuldukan na natin to.
Yan natin malaman.
Oo. Salamat po.
Tuldukan na.
Yan, gusto ko. Ikaw ang,
Kaya sige siya promote. Mm.
Tuldukan na natin to kasi mahirap naman pag sinabi kong may laman pero wala talaga. Mahirap yun.
Oh, wala.
Ayoko niyan.
yan.
Oh, tuldo ka natin, oh.
So tuldukan na natin para gusto ba, no hard feeling ba?
Malaman.
Kung wala talaga, wala talaga.
Oo. Oh, atras tayo.
Oo, para at least di tayo malakihan ng gas. Pero kung mayroon man talaga, sabihin ko sa inyo, kung wala talaga,
Oo.
Oh, wala na.
Sasabihin ko talaga sa inyo. Para at least, ano tayo ba?
Malaman na.
Maging peace of mind na yun, hindi tayo
Oh.
Oh, mag-isip.
natutulog tayo, ang dami natin iniisip.
Binabangungo tayo.
Ah, ganyan lang pala.
Tama yan.
No?
Tama yan sa'yo, sir.
Sana, sana.
Okay, yun na lang. Yun na lang gagawin natin.
Sige.
Confirm na lang natin.
Sige.
Sige.
Thank you, thank you.
Close. Ah, mamaya natin i-close.
Yan.
Hindi siya ganun pero perfect, pero kung titignan mo yung ano niya, heart siya yan, oh, shape. Not perfect, pero ang figure out niya ba, heart. Pero ang dami, sa daming backfill, hindi na natin maano yun ano.
Sa ilalim niya galing, sir.
Yan, galing yan doon.
Oh. Hindi,
Yung semento na.
Ay, sa taas to, sa
doon sa sentro, sa bintana.
Flooring yan.
taas, sir.
Ah, flooring na yan.
Oh, flooring.
Sa bintana.
Ayan, diba? Tapos saan pa, sir?
Ito, ito.
Ah, galing yan sa ilalim.
Oo, parang galing ito sila. Oo, kita mo, may clay siya.
Ito, parang ano, heart.
Oo. Arrow.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Heart and arrow siya, di ba?
Tapos may arrow, may pointer ring. Kung galing doon sa ilalim, kung HTM to.
Mm. Mm. Mm.
No?
Ayan, may mga clay nga plus yan, tapos sinunog. Maano ba, mabalatan. Yung bato mabalatan mo?
Sige. I-ano na natin. I-locate natin diretso.
Mm.
Ah. Tapos na kagad. Pause muna.
Timot.
Okay, so dito sa lugar na to, nakaikot yung ano, terrain.
Alis, alis, alis.
Na ayan, oh, ayan. Ibig sabihin, talagang surrounded siya ng terrain na naka-rolling ba? Hindi gano'ng kataas. Paikutin mo yun, oh. Yan. Okay, so ngayon, meron siyang ano, reading ba? Na mataas na may gold talaga. Lalokay talaga natin kung tama ba talaga yung hukay nila dyan. Yan. Ito, gagamit tayong dowsing. Kasama yan. So, meron siyang direction dito. Yan, papunta dun. Hindi ko alam kung saan yan.
Oo.
Ha? Ano? Yan. Meron din dito.
Mm.
Ito.
Meron siyang aura.
Mayroon siyang energy line.
Energy line.
Dito. Ito.
Oo.
Ang tanong, saan yan?
Oo.
Ulit ha.
Yan o.
Oh.
Tapos pa. Ayan, meron o.
Oh.
Dito wala na. Yan, so wala na dito. Ano. Dating dito mayroon. Energy line. Tsaka ito.
300 meters lang ang set up ng Sabi ko
Ngayon, puntahan natin to kung saan to.
Matingatan naman itong dikit-dikit. 300 meters.
Ayan o.
Mama. Oh.
Sir, bigyan mo ako na ng ano, pantusok nga daw, sir.
Kol, pantusok kol.
Parang pang mga pantusok ng panstaka ba?
Kahoy ba kahoy?
Oh, ay, ganyan. Tarik pantusok. Lagyan mo ng ano.
Ito pa.
Pangmuhon ba pang
Mabalik, oh. Mabalik, oh. Ito, sir. Tukan mo nga ito, sir. Yung ganyan to. Yan.
Yung pangkusina.
Tsaka sir, dito na nga, sir. Dito.
Kol. Ari kol be. Udah.
Ah. Oh, ta.
Oke, sir.
Oh.
Ah. Oh, ta, ara, boy.
Sa ito, sir. Splitin mo dito, sir. Yan, oh.
Kol.
Tsaka to, sir.
Oke, sir.
Ito.
Akol.
Ay.
Daming deposit dito ah.
Oo. Yung mababa. Yung hanapin natin yung dito. Dami.
Ito nga, oh.
Okay, sige.
Yan. Ito, isipin mo. Kasama na to, sakop na to. Oh.
Tama na eh.
Bra, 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 bra.
Yan, ito, sir. Ito.
Ay, yung kita, ginawa ko. Hindi ako sigurado yung salita ko ng
Ito, oh. Ito. Post mo muna, sir. Yan, sir. Natin. So, mayroon talaga siyang, may turo talaga siya doon.
Balik ka na pararamdaman.
May hatak. Ano? Mga galaw na eh. Mga galaw siya kasi. Ano?
Tuyok ko.
Hindi kita.
Tuyok ba eh? Tuyok, oh. Ayan, sir, oh.
Dito. Tama dito. Natiniyukan. Patingin. Natiniyukan. Ayan, ito. Laklakan na kayo.
Oo. Ang laki pala nito.
Large or small mountain ako.
Ang kaya yata ito kinukuha dito. Ano ba ito? Isang court? Baka isang court sa ilalim to.
Ah. Okay. Okay.
May limestone, no?
Oh, sir.
Limestone.
Ayan, no?
Ah. Doon yun, sir. Sa malaking butas.
Parang pambila to, ah. Ay, hindi pala pwede. Hindi pala. Limestone. Oh, biikot talaga, oh. Malaki yung deposit dito. Hindi to biro, boss. Hmm? Kahit saan, tumiikot eh. Kahit saan ako magpunta, lahat ng tinusukan ko.
Meron.
Oo, ito, lahat dito. Ay, alam ko na ang diskarte dito pala. Hmm. Ano yung tunnel dito? May tunnel ba to? Ito pang tunnel. Yung tunnel nyo, boss?
Ha?
Ito yung tunnel nyo.
Oo, tunnel yan.
Dito kaya kayo ng tunnel? Dito sa bandang to?
Oo, na, may tunnel yan.
Oh, sir.
Dito banda?
Tunnel namin yan.
Ah.
Dito, dito?
Ah.
Butas to. Butas nyo?
Yan, may butas yan, sir.
Oo.
Oh.
Bumaba pa ganun?
Ang
Nag-tunnel kayo? Nagpabutas kayo pa ganun?
oh, ganyan, sir. Ganyan.
Pa ganyan. Dito wala.
Oh. Wala.
Oh. Dito mayroon tong butas dati.
Oh.
Tana, sir.
Yan nga, natamaan ko dyan yung butas. Oh.
Hmm. May tunnel, oh.
Yung butas, oh.
Kinalot mo gyapon na dati na, sir.
Tunnel?
Hmm. May tunnel din ng butas. Ganun. May nagkalot pa dyan?
Oo.
Pa ganun?
Oo. Ito, yung dito na butas, sir.
Ah, pa Oo.
Nagbutas yun, yung sila doon.
Oh, pa ganun.
Papunta dito.
Oh, yan.
Natamaan ko dyan, oh.
May breather dyan?
Natamaan ko dyan, oh. Yung butas na dito.
Oo, oh, butas niya, tamaan mo.
Natamaan ko dyan. Dito sa gilid, sir.
Yan, ayan, oh. Oo.
Ayan.
Labas daw. Tingnan natin kung meron ba. Tama na, nak. Okay ko. Dito ka. Diba? Gamit tayo ng proton. Ay, konti. Yan, ganyan lang.
Kahit saan meron, no?
Ang dami.
Kahit saan ko itutok eh. Pero sir, hindi nyo pa ito na pupuntahan itong tubig. Tsaka boulders andun, no?
Oo. Pero may tubig siya.
May tubig to sa malalim pa. Meron. Yan, oh. Tsaka boulders, oh. Parang mga semento to, sir.
Oo. Ngayon na yung inalok pa namin.
Ayan, oh. Ito. Ito banda, oh.
Binutahan namin yan. Borders yan. Grabe yan ang mga ano dyan.
Boulders, oh.
Yung riprap yan.
Yan, oh.
Oo.
Pero sir, ang pinaka-target mo,
Oh.
nakikita ko dito.
Dito sa banda.
Ayan, oh. Pero sakop niya to, oh.
Oo.
Tama yung butas, eh. Oh. Dito yung marami, oh. Aba ko. Parang isang court to, eh.
Ayan.
Ayan siya, sir. Oh.
Oh, dito siya.
Dito, banda, dun sa malayo na yun. Yung ikutan natin.
Oh.
So, nasa ano siya, orientation ng west.
Ayan.
Oo. Kaya pag naghukay kayo dito, dapat papunta kayo ng west. Hindi kayo papunta kayong bukid. Pag ganun.
Oo. Oh.
West orientation. Ayan.
Pero yung tubig andito.
Andito ang tubig, oh.
Oh, pero ang ano, wala siyang tubig.
Malaki. Tsaka andyan yung ano, andyan semento lahat. Andito.
Oh, pero wala siyang tubig yung area, yung items, walang tubig.
Oo. Oh, wala. Ang layo, oh. Ayan, oh.
Oh, oh. Layo siya.
Ayan, oh. Ha?
Oh, layo siya.
Ito yung ano natin, oh.
Doon siya pa west siya, pa west.
Pa west, ayan, oh. Nasa west, oh.
Oh.
Ang tubig mo, nasa southwest.
Nasa south. Mm.
Ayan, oh, southwest. Kaya pag dito ka tumira ng ano, andito lahat ng ano, aura ng deposito.
Oo.
So, papunta dito lahat. Tama yung unang butas nyo, tama rin to. Ito, tama to.
Oo.
Tama to sa lahat. Tama yan, oh.
Oo.
Dami, sir. Ang laki talaga, oh.
Oo.
Yan, oh. Isa pa natin. Dito tumira.
Ano na natin yung deepness para mag-drip sila, no?
Isa.
No?
Ito, kalat-kalat ba?
Hindi maano ang ano eh, accuracy niya, ang deepness.
Huwag na natin ito.
Ang laki yun. No, ang dami yun.
Dami. Ayan.
Dako, dako.
Ito na lang. Isa pa nga tayo. Ano man yan?
Yan, minto yan din.
Dito talaga yung ano natin, oh. Malaki, oh. Dito lahat, oh.
Mm.
Makikita natin to sir kung may mababaw ba dito.
Oo.
Dito dapat pala kayo naghukay. Pero pwede nyo i-drip to.
Oo, pwede. I-drip lang.
Ang laki talaga dito. Isang court talaga to.
Sa korto. Grabe.
Meron palang totoo, meron
Malaman ko.
Meron ano. Pero hindi, no? Pero ang layo lang kasi nandun yung panaginip eh. Nandito pala yung items.
Diba? Malayo.
Oh, layo.
Diba?
malayo.
Oh.
Layo sa realidad.
Malayo na.
Layo, oh layo.
Huwag mo na, may. Huwag mo na. Huwag natin. So, dito yun. Ito, maliliit, maliliit to eh. Ito, kunin natin yung maliliit. Tutok mo lang ganun. Yan, pakita mo. Taasan mo lang na. 121.
Ha?
121 yung ano. Nasa west. Ito, nasa west oh.
121 pet? 121?
Ito nasa west. Talaga.
P na siya, P.
Hindi, meters.
Ampus.
Ito. Ito yung 121. Ito location na to, ito.
Grabe.
Ah, sentro yung butas doon, sir.
Oh, yun oh, dito. 121. Ito. 121 to.
Yung butas doon, no?
Oh, butas. Sakto dun.
Kaya gabi yung aura, kusog kayo ito kayo ang sungaw.
Ang lalim.
Ako pa dito, ako na sunod ah. Labas ako. Tingnan ko lang yung tamaan ba ng tubig to.
Malalim, malalim.
Tama, sir.
Ha?
Ano? Ang una yung talagang ano nyo, konkreto. Ano, konkreto.
Oo.
Tubig, oh. Tapos deposit.
Oo. May tubig pa.
Oh, may tubig pa.
Na.
Ayan, oh.
Hindi yan makuha.
May tubig pa. Sabay buhangin pa.
May
Konkreto. May mga bato.
lustrak.
Tubig. Oh. Ano pa, may buhangin, mga sand ba?
Ah, mao gyapon balik-balik yan ni diri nga kuan. Gikan sa babaw, mura balik-balik lang ba?
Sand, oh, sand. Siyuta.
Ika, oh.
Nayuta. Pero mas maraming ano, buhangin.
Nandun ang trap ka rin yun.
Sand trap. Hirap to.
Na naman diri sir, no? Mga tumpag naman gani, mabaw pa. Mabalik na po sa uno ang iyang layer.
Wala, wala na sa 3D, kita na agad, oh. Mahirap to kunin.
Hirap.
Ito biro.
Ang sa ano niya, sa damgo niya, panaginip niya, tatlong dam dyan. Oo.
Dito man lahat.
Doon lahat, no?
Layo.
Wala, layo.
Layo.
Tubig ang panaginip.
Meron man dito, kaso nga lang, nandito. Dito.
Doon lahat.
Dito banda lahat.
Spike, spike. Magawa. No hard feeling.
No feeling.
Wala.
Alam mo.
Wala tayong magawa.
Ano na,